Mga kabayaning Pilipino, ano, dito lang tayo magkomento, mag-reactions tungkol doon sa sinabi ni Chel Diokno na 80% daw the Filipinos are ano ba yun, wants an impeachment trial against to Vice President Sara Duterte. Kaya ito, kung ito lang sabi ko, sigurado sigurado ba talaga to si Chel Diokno? Baka imahinasyon lang niya talaga to na 80% of the Filipinos are wants an impeachment trial, no, against the VP Sara. Alam nyo, <coughs> naalala ko pa talaga eh, kung siguro si former president andito pa, hindi siguro nakakulong. Itong Diokno na to, hindi na naman, hindi to magiging ganito eh. Binira na to dati ni Pangulong Duterte regarding dyan sa ngipin niya. Tingnan mo, parang na ayos na, hindi na masyado labas yung ngipin na niya. Parang ano no, parang ano ng barko. Tawag niyan. Angkla ng barko. Eh si binira gaya ni former president dati na yung ngipin mo di magtagal baka gawin kong angkla yan ng barko. <laughs> Kaya <laughs> ngayon duwa gano'n na dati-rati parang walang pakundangan talagang abot hanggang ano eh, hanggang gilagid eh, kita eh, no? Ngayon talagang normal na mag-smile eh, magngiti eh. Para siguro nagpa ano yan, no? Nagpa paano sa ngipin niya para <laughs> dahil gawa nung binuli ni President the former President Duterte noon. So balik tayo doon sa issue regarding sabi niya na 80% of mga Pilipinos at willing daw na ituloy ang impeachment. Ito si Diokno, which is abogado to eh. No? Abogado to. So, alam nyo, ang mga abogado, yun nga sabi ni Attorney Topacio, is an officers of the court. So, once nga may Supreme Court rulings na naglabas na yung Supreme Court ng kautusan na unconstitutional nga yung impeachment against to Vice President Sara Duterte. So dapat tumalima siya, sumunod sila, hindi yung ang dami nilang mga sinasabi. No? So itong mga tao na to, nagpapakita lang at klarong-klaro lang talagang Nanginginig sila, takot sila na maging presidente si Sara Duterte dahil alam naman nila eh. Alam nila ang kahinatnan nila. Alam nila ang kalalabasan nila. Mawawala na naman sila sa linya ng or tatawagin natin sa mundo ng politika. Pag once si Inday Sara ang magiging presidente. Yan yung mahirap diyan eh. Di ba? Napaka ano nito mga tao na to. Insecurity ba? Kumbaga, hindi nila matanggap-tanggap na maabulis na or mawawala na yung impeachment, no, against Vice President. Dahil nga sa klaro naman eh, nilatag na nga ng impeachment ng Supreme Court yung mga kakulangan, no, ng House of the Representatives. Bakit pilit pa rin nilang inuudyukan at tinatarantado ang kaisipan ng taong bayan? Eh sinasabi nilang 80% mind conditioning na lang yan. Mr. Chel Diokno tried to manipulate, no? Manipulated the mindsets of the people. Yun yung isa sa dahilan dyan eh. Kung bakit gusto nilang ma-impeach si VP Sara, no, para manatili sila sa kapangyarihan. Baka nga sa susunod na eleksyon, wala na naman yan eh. Tanggal na naman yan. Ngayon lang yan sila nagkakataon ng ganyan dahil gawa ng nagkaroon sila ng boses. Dati-rati yung mga makakaliwang grupo, wala. Wala namang ano talaga. Ito lang kasi nga mahina yung leader, mahina yung ano, tingnan mo nga nagkaroon na naman ng ano sigalot between the leftist group, no? The NPA and then the Armed Forces of the Philippines. So, napaka ano nito mga tao na to. Hindi pa nila sasabihin na sila ay kuan, sa bagay nagkawatak-watak na yan eh dahil gawa na nga ng wala na yung pinaka-head ng komunista na si Jumacol Sison, no? Kaya ito na yung nangyayari ngayon. Kaya wala nang nagko-control sa kanila. Pero di pa natin yan maano. Kaya nga pumapasok na lang sa pagiging akbayan eh. Dahil hindi manalo talo o di manalo-nalo sa kung ano mang ano positions na tinatakbuhan. Kahit nga siguro tumakbo yan ng congressman, talo pa rin yan eh. Kaya sumingit na lang sa party list.
Yan yung napaka ano diyan, napaka inutil, no? Napaka inutil na komento ni Chel Diokno. Dahil gusto nga niyang mapatalsik, mapaalis sa pwesto ang Vice President. Kaya gumagawa na lang sila ng kung ano-anong kwento. Eh ikaw ba naman, officers of the court ka, bakit ipipilit mo? Dapat ikaw yung nakakaalam eh. Bakit ba pilit mong baliwalain yung Supreme Court rulings, yung kautusan ng Korte Suprema na unconstitutional yung ano, bakit di na lang siya magbigay ng komento? Eh, di dapat sundin natin yung ano. Si former senator nga eh, Franklin Drilon, nagsabi na nga na dapat tumalima ang mga House of the Representative and then yung mga senador sa kautusan ng Korte Suprema kasi kataas-taasan na nga eh, supreme. That is a supreme power, no? Legitimacy. Supreme legitimacy in our country. Yan yung kataas, kaya nga tinawag na kataas-taasang hukuman. Dahil yan yung pinaka-final arbiter. Kaya pag once nagsalita na yan, so wala ka na talaga, hindi mo na talaga pwedeng questionin. So although, pwede kang mag-apila. But you never questions about the rulings of the Supreme Court. No? Yung kasi the Supreme Court is the final executory yan eh. So, yan yung ano dyan sa Supreme Court. Pag once naglabas na yan ng ano, that is final already. Kaya itong si Chel Diokno talagang pabida-bida to eh. So hanggang dito na lang po tayo, mga kababayan. Maraming salamat po. Naway patuloy niyo po suportahan ang since bago pa po ako dito sa pagbablog nito. More on politics lang naman po tayo. So magandang umaga, mga kabayaning Pilipino.